Magandang araw at mabuhay! Narito po ang inyong lingkod na si Ginoong Lawrence P. Duque para bigyan kayo ng kaunting kaalaman na may kaugnayan sa asignatura ng Araling Panlipunan mula sa Baitang 10, ang Kontemporaryong Isyu. Ang ating paksa na bibigyang pansin ay bahagi ng unang markahan mula sa Aralin 1, ang kahalagahan ng pag-aaral ng kontemporaryong isyu. Narito ang dalawang mahalagang pamantayan sa bawat markahan. Una, ang pamantayang nilalaman. Ang mga mag-aaral ay may pag-unawa sa mga sanhi at implikasyon ng mga hamong pangkapaligiran upang maging bahagi ng pagtugon na makapagpapabuti sa pamumuhay ng mga tao. Pangalawa, pamantayan sa pagganap. Ang mga mag-aaral ay nakabubuo ng angkop na plano sa pagtugon sa hamong pangkapaligiran tungo sa pagpapabuti ng pamumuhay ng mga tao. May idea ka na ba sa magiging paksa natin? Kung wala pa, ay huwag kang mag-alala dahil gagabayan kita para sa magiging takbo ng ating talakayan.
What?
Kung sakaling may hindi ka naintindihan o hindi naunawaan, ay maaari mo namang balikan ang video ito. Tara na! Manood, makinig at matuto!
It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life. I got dirty, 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 dirty. It's my life. I wanna shop, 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 shopping. It's my life. I need money, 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 money. Yeah.
Sa bahaging ito ng ating aralin, ang pinakamahalagang kasanayan sa pagkatuto ay nasusuri ang kahalagahan ng pag-aaral ng kontemporaryong issue. May apat na paksa sa module na ito. Para sa unang bahagi ng ating aralin, ang ating paksa ay nakapaloob sa istrukturang panlipunan at ang elemento ng kultura. Narito naman ang mahalagang layunin sa module na ito. Mamaya, sa pagtatapos ng ating paksa ay babalikan natin kung alin sa mga nasabing layunin na ito ang ating nakamit. Sa nakaraang aralin ay natukoy natin ang kahulugan, konsepto at anyo ng kontemporaryong issue. Upang subukin ang ating paunang kaalaman, minabuti ng inyong lingkod na kilatisin muna ang inyong mga sarili mula sa checklist ng mga paglalarawan na nakapaloob sa unang gawain. Mula sa panuto, pag-isipan mong mabuti ang mga sumusunod na paglalarawan sa checklist. Basahin mabuti ang bawat item at sagutin mo ito ng buong katapatan. Lagyan ng check ang hanay na naaayon sa iyong sagot. Gumamit ng sagutang papel sa gawain ito. Kung ikaw ang tinutukoy sa bawat bilang, ang iyong itutugon sa pag-check ay ang mga sumusunod. Ako ito. Ako ito paminsan-minsan.
Bihira ko itong gawin. Hindi ako ito. Ulitin ko, ang inyong itutugon sa pamamagitan ng pag-check ay ang mga sumusunod. Ako ito. Ako ito paminsan-minsan. Bihira ko itong gawin.
Hindi ako ito.
Sa hanay ng aking mga mag-aaral mula sa Mataas na Paaralang Tondo, mula sa checklist na ibinahagi ng inyong lingkod gamit ang Google Form, makikita sa pie graph na sa 6 na pangkat ng aking klase na binubuo ng 300 mag-aaral, 201 ang naging respondent sa gawaing ito. 57 na mag-aaral ay galing sa baitang 10, pangkat 3 na siyang pinakamarami. Sa kabuuan, may 69 na lalaki at 92 naman ang nagsumite ng mga babae. Ikaw ba ang tinutukoy nito? Para sa unang bilang, madalas nanonood ng telebisyon, nagbabasa ng periodiko o nakikinig sa radyo upang makakuha ng malinaw at makabuluhan na kaalaman tungkol sa mahalagang kaganapan na nakaiimpluwensya sa mga tao, pamayanan, bansa at mundo. Para sa mga mag-aaral ng Tondo, ang naging pinakamaraming kasagutan ay ako ito paminsan-minsan na mayroong 105 na respondent. Bilang dalawa, nakikibahagi sa pagbibigay solusyon sa mga issue at suliraning nararanasan sa bansa sa pamamagitan ng pagtulong sa mga nangangailangan bilang bahagi ng pagiging aktibong mamamayan. Ang pinakamaraming tugon ay bihira ko itong gawin na may 78 na bilang. Ikatlo, gumagamit ng mga kagamitang teknolohikal, subalit higit na nakikinig sa chismis ukol sa mga pangyayari sa paligid. Hindi na sinusuri kung may katotohanan ng balitang nabasa o nakita sa social media. Ang mahalaga ay dami ng likes, share at comments. Ang tumugon, 80. Hindi ako ito. Ikaapat, nagmamasid sa mga nangyayari sa paligid at inaalam ang mga isyung kinaharap sa pamayanan o komunidad na kinabibilangan. Nangangalap o nagsasaliksik ng mga ebidensya at mga impormasyon tungkol sa mga kontemporaryong issue. 91 ang nagsabing, ako ito, paminsan-minsan. At para sa ikalimang bilang, bumubuo ng sariling paghihinuha, paglalahat at konklusyon sa mga nagaganap na pangyayari matapos ay ibinabahagi ang ginagawang pag-aaral. 91 din ang nagsabing, ako ito paminsan-minsan. At kung susuriin sa pangkalahatan, makikita natin na sa unang bilang ang naging tugon ay ako ito paminsan-minsan, sa ikalawang bilang, bihira ko ito gawin, sa ikatlong bilang, hindi ako ito, sa ikaapat na bilang, ako ito paminsan-minsan, at sa ikalimang bilang naman ay ako ito paminsan-minsan. Muli, sa pagtatapos ng ating aralin ay babalikan natin ang nilalaman o ng inyong mga naging tugon sa checklist na ito.
Sa pag-aaral ng kontemporaryong issue, hindi lamang sarili ang dapat nating makilatis. Mahalaga din na kilatisin natin ang mga pangyayari sa ating paligid. At ito ang nilalaman ng ating gawain bilang dalawa. Check o X. Panuto, basahin at suriin ang bawat mga pangyayari. Lagyan ng check kung maituturing itong kontemporaryong issue at X naman kung hindi. Tunghayan natin kung naging tama ang inyong mga kasagutan. Narito ang mga tamang sagot para sa gawain bilang dalawa. Tunay ngang mapanuri ang inyong pag-iisip mula sa magandang naging resulta ng pagkilatis ng mga pangyayari sa paligid at maging sa inyong sarili. Panahon na para gawin naman ang gawain bilang tatlo, Tala Salita Hunt. Panuto, bumuo ng mga salita mula sa jumbled letters bilang sagot sa mga tanong. Isulat ang mga sagot sa iyong journal notebook. Balikan mo ang mga mahalagang salita na natalakay sa unang module. Meron ka bang nakikitang mahalagang mga salita? Isulat mo ito sa iyong journal notebook. Nakita mo ba ang mga salitang issue, pagkilala sa sarili, daigdig, basura, kontemporaryo, virus, unemployment, pagkamamayan, isabuhay, at likas na yaman? Maliban sa mga salitang ito, meron ka pa bang ibang nakita? Kung meron, isulat mo ito sa iyong journal notebook. Mamaya, sa pagdaloy ng ating paksa ay unti-unti mong malalaman ang kahulugan ng mga bagong terminolohiyang ito. Tandaan na ang iyong mga salitang nakita ay mga akmang pantukoy sa wastong kahulugan ng gawaing ito. Isulat ang katumbas na salita sa salungguhit pagkatapos ng pangungusap. Muli, gamitin ang sagutang papel para sa bahaging ito. Sa nakaraang talakayan, tinukoy natin na ang kontemporaryong issue ay ang anumang pangyayari, ideya, opinyon o paksa sa kahit anong larangang may kaugnayan sa kasalukuyang panahon. Saklaw nito ang kahit na anong interes ng mga tao. Saklaw nito ang mga issue at hamon na may kaugnayan sa usaping panlipunan, pangkabuhayan, pampolitikal, pangkalikasan o maging sa usaping pangkasarian man. Maghanda ng panulat at papel para sa susunod na gawain. Gawain bilang 4. Tuklas awit. Panuto. Damhin mo ang liriko ng awitin upang masuri at matuklasan ang mensahe nito. Sagutin ang mga pamprosesong tanong gamit ang iyong sagutang papel. Bilang gabay sa inyong pagsagot sa mga pamprosesong katanungan, narito ang kumpletong kopya ng liriko ng awitin na pinamagatang Tatsulok.
Kung handa ka na, halina't sama-sama natin na pakinggan ang awiting higit na pinasikat ni Bamboo, ang Tatsulok.
Hindi pula't dilaw, tunay na magkalaban. Ang kulay at tatak ay di siyang dahilan. Hanggat marami ang lugmok sa kahirapan at ang hustisya ay para lang sa mayaman. Habang may tatsulok at sila ang nasa tuktok, di matatapos itong gulo.
Mapapanood ang kabuuan ng music video gamit ang link na ito sa YouTube. Ngayong nasuri at natuklasan mo na ang mensahe ng liriko ng awitin, panahon na para sagutan naman ang mga pamprosesong katanungan. Tanong bilang isa, ano-ano ang isyu o hamong panlipunan na binanggit sa liriko ng awitin? Ikalawang tanong, sino-sino sa iyong palagay ang tinutukoy na nasa tuktok ng tatsulok? Bakit di umano hindi matatapos ang kaguluhan hanggat may tatsulok? Ipaliwanag. At para sa huling katanungan, bilang isang mag-aaral, ano ang nakikita mong pinakamabigat na issue o hamong kinaharap ng lipunan sa kasalukuyan? Napakahusay ng iyong mga naging kasagutan. Kung susuriin natin sa pangkabuuan, saan nga ba karaniwang nag-uugat ang mga issue at suliraning ating kinaharap sa kasalukuyan? Magaling! Ito nga ay ang lipunan. Upang makatulong ng lubos sa iyong pagkaalam sa mga isyu at hamong panlipunan, mahalagang maunawaan at kilalanin mo muna ang lipunan na iyong ginagalawan. Makadadagdag ito sa pagkamit ng malalim mong pag-unawa at maging sa pagtingin mo ng objektibo sa mga isyu at hamong panlipunan na nararanasan ng lipunan at ng daigdig sa pangkasalukuyang panahon. Pansamantalang puputulin muna natin ang pagtalunton sa pagtalakay ng paksang nakapaloob sa module, ang istrukturang panlipunan at ang elemento ng kultura. Sa puntong ito, nais ko kumalap muna kayo ng mga mahalagang detalye na siyang makapagbibigay linaw sa lipunan, sa pangkabuuan. Gawing gabay ang mga katanungang aking inihanda na magsisilbi niyong takda o gawaing bahay. Narito din ang mga sanggunian, linkages at iba pang pagkukunan ng mahalagang impormasyon. Muli, ako po si Ginoong Lawrence B. Duque, guro sa kontemporaryong issue mula sa Mataas na Paaralang Tondo, Dibisyon ng Maynila. Hanggang sa muling pagkikita, bye!